Kasi teen, teenager ka naman, Mega, when you started, di ba? Paano yung sa'yo noon?
Fifteen. Fifteen na yun eh. Medyo nagpa-first love, first love.
Medyo kaya na.
Oo, yung teenager na, di ba?
Ah, ah.
<laughs> Pero bilib ako sa kanila kasi bata pa sila nung pre-teen sila, di ba?
Right.
But ako, I have to give it also to Zia kasi kahit maraming coaches, I think nasa sa bata pa rin yung lahat pwede ituro sa'yo eh. Pero yung hugot niya, hindi ko alam saan galing.
Tama.
For someone her age, hindi namin maintindihan saan galing yun.
Mhm.
May kalaliman siya na hindi namin maintindihan, samantalang nung, nung taping ng O B B pa lang, di ba? Hindi pa niya naiintindihan, parang para lang dun sa parang teasers namin nung umpisa. First time namin magsama-sama sa pictorial, tsaka parang naiiyak siya nung yung kon- konting ano pa lang ni Christian at ni Jenica, mag- nagagalit sa kanya, hindi siya makapigil ng iyak. I go, oh my God, the psychologist needs to be there to debrief her nga. Pero pagdating talaga sa set, after a while, sanay na siya eh, di ba? Parang alam niya yung acting, alam niya yung after that, laro-laro na siya with Julia and Sam. Tas mama tawag niya kay Julia. Then parang, tsaka Inglesera yun. <laughs> Si Zia. Ako, so ano, ganyan, ganyan. Tapos sabihin niya, yeah, my baby brother is so cute, but he's makulit. <laughs> Ganun siya. Tapos mamaya pag eksena, Tagalog na siya. Nakakatuwa siya. Oo.
May on and off switch siya eh, di ba?
Ang galing. O, tsaka yung akala mo, hindi marinig yung boses niya, di ba?
Oo.
Pero sa screen, ang ano pala. Magaling siyang, pati yung timing, ang galing, nakakatuwa.
Eric.
Ah, si Zia, hindi niya alam magaling siya. Ganun yung dating. Pag titignan mo, parang wala lang. Tulad sabi nga ni, ni Mega na, yeah, tama, may switch eh. Ang makulit, pag nakikita mo siya, is normal na bata. Pero pag nag, nag nandun na, nag-rehearse na, nagpa-blocking na, ikaw, ikaw yung hindi, ikaw kailangan mo pigilan yung emotion mo. Minsan nga nanonood lang ako eh. Nanonood lang ako, tapos ginagawa nila yung eksena, lumalabas ako, lumuluha na eh. Ganon lahat. Magaling, magaling, hindi niya alam magaling siya.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah, Sam, you want to say something kanina?
Well, I just kind of wanted to add, I know um, magaling talaga si Zia. She's, grabe yung bata-bata pa, pero yung, yung hugot niya, parang ang daming pinagdaanan sa buhay.
Di ba, hindi, kakas, kaka-seven lang niya, di ba?
<laughs> Grabe yung hugot niya, parang grabe, anong, anong pinagdaanan mo sa buhay mo?
Nung nag-start tayo.
Ang bata-bata mo pa. Pero I want to give praise also sa coach niya, si, si Malu.
Malo.
Nakatutok talaga, kahit yung parents niya, nakatutok din kay, sa, sa bata. So like, I just feel that we should give them a lot of praise because they, they really helped Zia, yung bata, to, to achieve yung, yung emotions niya. And, and, but Zia has this natural ability in her acting na iba. But, but I just want to give praise sa, sa coach and sa parents niya. Yeah.
You want to add kanina, Janice, you wanted to...
Ang masarap kasi sa bata sa age ni Zia, madali yung switch on and switch off eh. Yung pag nag-emote siya, nag-emote siya. Pero pag nakarinig na ng cut, Okay na. Bata na uli. Bata na uli. Oo, natural na uli siya.
Alright. Oy, thanks for sharing, ah. Saya. Kahit wala si Zia dito, naramdaman namin yung greatness niya, no? Bilang a child actress. Okay. Mama O, Ogie Diaz.
M J, bago lang yung si Ogie magtanong. M J, alam mo naman how much we appreciate, ah, O- Ogie pala, how much we appreciate you. Ah, gabi-gabi mo ka, every time na magda-drop ang episode sa, sa nagpo-post ka talaga na thank you, thank you from your Dreamscape family, Ogie.
Ay, oo naman. Diyos. Basta may additional yan, Eric Chan.
Ay, wala sa akin ang budget. <laughs> Charot!
Ah, wala ba?
Ay, ang katabi mo. Hindi, seriously, Ogie, salamat. You have no idea how much the management of Dreamscape and A B S C B N Studios appreciate you.
Oo. Pag hindi ba maganda, wala kayong maririnig sa akin.
Actually.
<laughs> Hindi, maganda kasi napakaganda nitong Saving Grace. Gusto ko lang ah, ah, papurihan yung buong cast. Lalo na syempre, yung bata. Kasi, kasi kung hindi mamagaling yung bata, hindi rin naman ako iiyak. Diba? Eh, napakahusay nung Zia. Kaya hinanap ko sa Facebook at finriend ko siya. Oo. Yung nanay at tatay, oo. Oo.
In, in, inaccept naman yung friend request mo.
Pero, ha, inaccept, oo. Oo. Act- eh, actually, sila lahat magagaling. Si, anyway, kahit, kahit, si, kahit wala dyan, napakahusay, eksaktong-eksakto yung, ah, yung cast. Talagang, ah, si, si Sam Milby, for example, talagang mararamdaman mo kay Sam yung talagang tinatry niya yung Tagalog na diretso. Nagawa mo naman, Sam, ah.
Thank you, thank you.
Anong ano mo? Ano ang, ah, may regret ka ba doon? Nagawa mo?
Ayaw niya manood.
Ah, ayaw mong panoorin.
I never watch myself.
<laughs> Sorry.
Ha?
I never watch myself. I haven't watched <laughs> I haven't watched Saving Grace.
Totoo?
Sabi ko panoorin niya kasi magaling
<laughs>
Ay, ang galing mo.
siya doon.
I can't watch. I don't know.
Nag, ano, nagki-cringe ka, ganon?
Ako yung tipong hindi ko kayang panoorin yung sarili ko.
Talaga?
Yeah.
Oh, sayang. Paano mo malalaman kung, kung ano yung mga sinasabi namin mga papuri?
Kung may magsasabi sa akin, "Oh, magaling ka sa, sa ano, sa Saving Grace, ah."
Oh.
<laughs> Doon ko malalaman na okay.
So, pwede, pwede mo nang panoorin. Oo. Oo. Si, si Eric mahusay din. Oo.
Thank you, pare.
Oo, alam mo na.
I love you too.
Siyempre, alaga ko yan. Charot. <laughs> Hindi. Ah, Miss Sharon, ayan. Mare, ayan. First time mo sa sa serye.
Na drama, oo.
Oo.
Not A B S, Dreamscape.
So, okay. Correct. Hindi ka naman nagkamali, A B S eh.
Oo naman.
So, sino yung naging peg mo rito bilang si Miranda?
<laughs>
Sinong ah, broadcaster? Si, si Karen, si Korina, si Mel Tiangco, sino?
Halo kasi. O hindi po, kasi si, si Korina at saka halong Oprah na Barbara Walters, parang gano'n kasi iba yung role naman. Hindi siya purong Oprah, hindi rin siya Korina.
Mm-mm.
Binimension ko lagi na si Korina, tsaka si Barbara Walters, tsaka si Oprah.
Mm-mm.
Kasi parang ano siya, di ba? Halo-halo siya. Ah, tapos guidance ng mga direktor ko na ito nga, ganyan.
Mm-mm.
So medyo Yun, may pagkasar-, iba lang, iba yung atake. Mas, mas mahilig siya mag-implode <laughs> kaysa mag-explode.
Oo. So may tanong ako sa inyo, kung sino ang, ah, ah, anong ugali ni Zia ang sana ay ah, ganun din ang anak ko.
Oh.
Yes.
Ano, maganda ang pagpapalaki ng mommy at daddy niya.
Mm.
Tapos, ah, sabi ko nga, "Mommy, Daddy, huwag niyong pababayaan kasi baka yung sa showbiz, iba-iba yung makikilala mo, baka may maging barkada na yung dapat nakatutok lagi. Kasi pag bata, impressionable, di ba? Baka madala ng, lalo pag lumalaki na, baka mapa-close sa maling, mga may nagmaling impluwensya, di ba?
Mm.
Pero maganda yung nakatutok sa kanya, pero binibigyan siya ng freedom to express herself. Sabi nga ng mami niya, gusto niya kasi talaga yan eh. So, but if you don't want to, you don't want to see Zia like ten years from now na, oh my God, ba't nagkaganyan yung baby namin? So, um, yun lang, sana talagang may nakatutok, nakabantay, para maalagaang mabuti.
Mhm.
Pero yung sa anak, ano siya, mapagmahal na anak sa mommy at daddy niya.
Mm.
So, lahat naman kami, ako, meron akong ganun, kami ni Janice, meron kami mga babies na ganun.
Mm.
So, I'm thankful na ganun.
Nangiti si Janice. May naalala ka ba, Janice?
Hindi, sana clingy. Kasi si Zia medyo clingy siya eh.
Yung
Oo.
Eh, yung mga anak ko, hindi na sila clingy.
pala, super clingy.
Eh, pag tumatanda na kasi talaga.
Oo.
Oo.
Lumalayo na sila.
Oo eh.
Ako meron pa rin, meron pa rin.
Ah, eh.
Oh, kasi pag ayaw nila, pinipilit ko. <laughs>
Oo. Si um, Elise.
Si Elise. May, may baby na si Elise eh.
Eh, kalaro ng anak niya si Zia.
Yes, actually, <laughs> pag bumibisita sa set yung anak ko, magkasundo sila ni Zia.
Cute!
So iniisip ko nga, ano bang, ano ba kaya? Um, kasi si Zia, very ano siya eh, um, she's, pag nakita mo siya, she's a ray of sunshine. Parang, um, yung approach niya or like, uh, tingin niya sa lahat ng bagay is maganda. And I think, um, magandang, magandang baunin yun hanggang pagtanda. Sana hanggang pagtanda niya, ganun pa rin yung outlook niya in life, even despite of what she's gonna go through. Kasi ma- m- magandang um, trait yun na baunin ng lahat actually, kahit tayong matatanda. So I really like na ganun siya. Um, pagpasok niya, hug siya sa'yo, uh, positive siya agad. Parang merong biglang ray of sunshine uh, around her.
Okay. Last question. Sino, kahit sino pwedeng sumagot.
Kung ang anak nyo isinilid sa sako, ano kaya reaction nyo? Kasi dito may dialogue si, ah, si Zia na bakit, bakit ako isina, i- sinilid sa sako, basura ba ako? Kung sa anak nyo nangyari yon na isinilid sa sako, ano kaya reaction nyo?
Maghahanap ako ng mas malaking sako para isilid yung nagsilid sa kanya sa sako.
Oh.
Akin, isasako ko, idadrum ko pa, ihuhulog ko pa sa dagat.
Isasako ko rin siya.
Subukan.
Ako ano, napaglamayan na siya, nakakulong na ako.
<laughs> Elise,
Hindi na ako mag-a-add sa mga ano nila kasi parang, oo, hindi, pero, pero totoo naman, ganun talaga gagawin ng isang ina, lalo na pag ganun ang ginawa sa anak mo.
violence ba?
Pero ang naalala ko lang kay Zia, um, ay nung pinapanood ko yun, parang sabi ko, hindi ko yata kayang, ma- hindi ko yata kayang si Feliz gawin yun, even as work lang. Yung maging ar- batang artistang ganon, batang ah, child child actor na ganon, hindi ko yata kayang panoorin na kahit this is all just, you know, for for our work, for the story.
Ako mag-artista siya. Hindi mo, hindi mo kayang makita na sinisilid sa sako anak mo.
Parang hindi ko kaya. Sa, yes. Kaya sobrang bilib ako kay Zia. And sa parents ni Zia na they're all, I mean, si Zia, she's enjoying what she's doing and I'm I'm happy that she is.
Pumayag sila.
Pero sa sariling anak ko, sa, sana hindi niya gustuhin. Parang ganun na lang. Kasi kahit hindi totoo, ang hirap, ang hirap makita na ganun yung eksena.
Oo. Si, si Eric, gawin yun sa anak mo.
Yung gano'n, sinabi na nila, brutal eh.
Oo.
Brutal masyado. Siguro, ganun din, ganun din. Siya isasako ko kung sino man yun. <laughs> Isa.
<laughs>
Oo.
Brutal.
Yung, yung
Thank you so much.
Thank you!
Mahal ni M J, mahal ni Ogie yung show, ano. Look at him.
Oo.
Like a real tatay na tatay ka ngayon, Mare, ha? I love it. Okay, go ahead, M J.
Okay, next. Uh, andito ba si Marinel? Marinel Cruz?
She is, yeah, with Tito Bobby, beside Tito Bobby.
Marinel, you wanna ask your question?
Yeah.